Malilikot naman ang batang to, madadapa to. Oh, nadapa nga. Sana ano, ibigay niya sa akin yung kwintas na yan.
Pre, sa'yo na lang kwintas ko.
Natutupad lahat ng mga wish ko. Maganda to. Itong babaeng to, hahalikan ako neto. Halikan niya na ako. Ayun na, lalapit na siya.
Sino kaya to?